Ah, pagkalaki po ng layagan mga FarmVin, oh, yun oh. Ay hindi lang kita.
Hindi na naman nila kita.
Yun po oh.
Laki, ay!
May isang kilo ano, mahigit.
Oo, hindi. Ang lapad, oh!
Ah, pagkalapad po. Yan oh, balubid po. Gawa ng kanina po ay ang lakas ng ulan. Katitila lang po. Yan mga FarmVin, kumusta po?
Ay, nagagalaw, oh.
Katapos lang po natin magpakain ng mga alaga. Ay bigla pong may umorder mga FarmVin. Nang gulay po si Ninang Rose, tsaka po si Lula Linda. Yun. Ay bigla ang pitas po sa kabilang ilog mga FarmVin. Yan po ating ilog po. Yan. May dala po tayo sako. Kasama na si Mami, Me. Me. Yun. Pabugso-bugso po ang ulan dito mga FarmVin. Katitila lang po. Malit pa naman po ang ilog. May pasuyo. Malaba ko ng sako. Malaba po muna.
Nasa ano, nag-alis na?
Ang laki ng balubid po. Oh, yun oh.
Nandun pa?
Natin pa. Pagka ganito po nagbabahaan, ay nalabas po ang balubid.
Laki, ay! Sarap nun. Yun yung sinasabi ko sa'yo.
Ano yun?
Masarap daw ang ubod, sabi ni inay.
Ubod bang? Tibanglan.
Oo.
Ayun. Gusto pala tayo. Kailan yun may nakita mo?
<laughs> Sabi ni, sino yung nakakita?
Ah?
Alagaan mo nga daw. Baka daw makuha.
Bakit daw?
Ay, maigi daw magparami niyan.
Ah, tibanglan. Yan, ang sarap po niyan. Ubod ng tibanglan.
Ganda na do. Ganda niyan dyan sa tabi ng ilog pa ganun eh.
Yan oh. Ah, hindi ba ubod din?
Huwag.
Ah.
Alagaan nga daw.
Yan, ang sarap po tibanglan na yan. Tibanglan, ano ba yun?
Ay, buhok ko.
Parang bangka lang ano.
Sarap maligo.
Mamaya, sarap maligo. Ligong uwak po, mamaya. Walang sabon ay. Tara.
Dali na. Alas 10 na.
Tara.
May aawas na.
Madalian lang po, akin namin.
Aawas na si Bunso.
Yan, madalian po ang pitas natin. Alas 10 na po ng umaga. Sasagutin po natin yung ating mga pitasin po. Gawa ng pagsundo ko po kay Bunso ay, dadalhin ko na rin. Yan may patulan, dami dyan oh. Yan. Dito po tayo sa ating patulahan mga FarmVin. Yan po oh.
Ayun, meron dun.
Saan? Yun, meron doon. Hindi na eh, muna. Are oh. Pili mong pisuin.
5 piso. Ay, hindi mo tinangkayan. Baka hindi pa lulutuin. Wari ko ba kayo meron dyan sa nakasayad na yan? Tingnan mo nga.
Ano?
Are ba? Meron din po.
Sana yan. Doon sa kabila.
Are. Are. Lala pa rin.
Yung isa. Pwede na yan.
Abot na. Asa na?
Lumundag ka. Ang kamay mo ha, madali sa itak. Yun na, nagbagsak na sa'yo.
Ang daming buko, oh. Ang kapal. Buko. Wala. Tunaw. Huwag na pala pa.
Buko pa.
Ha?
Buko pa. Wala.
Wala pa.
Ari oh. Ayan, dalawa.
Are po.
Bulaga.
Oh. Sa kabila, meron din. Oh. Ah, dalawa. Bali, apat na po.
Ang dami.
Dami. Wala ka na pa.
Yan na lang. Isang malaking yan.
Are po.
Ay, dami pa palang kasunod eh. Wala na.
Wala na.
Meron ba doon nakalawit sa tubigan? Hindi mo tinitingnan nyo kung meron bunga. Yung nakalawit doon na amlay.
Wala.
Wala yun.
Yan. Nakalimang piraso po.
Meron pa doon sa bahay.
Sa pispan po, ang dami dun. Mamaya natin kukunin. Dito muna namin. Mamaya natin dadaan po. Maraming buko. Susunod, marami po. Yun oh. Yun. Tatlo agad rin. Yun pa. Wala na pong dahon. Pero may bunga po.
Pasaid mo sa kanila. Mamaya.
Yan. Bali, last harvest po mga FarmVin, itong ating sitaw po. Pero may masasaid pa po na ano, kahit pang ulamin ay meron pa naman. Yung mga kumparehan po natin ay nasa bahay, nagkakawit po sila. Ay mamayang hapon bago umuwi, sabihan ko po na pumasyal dito, manguha po ng mga sitaw po. Marami pa. Kahit yung ano po, yung ganito. Yung may buto po, pwede. Madami po masasaid pa. Yan o, itong mga ganito may buto. Ay, ang gandang himayin. Gataan po, yeah. Ay, solve na po ang ulam. Sabihan po natin. Sayang naman po.
Makalibre man laang ay iya. Malaking bagay na po yun, hindi na bibilihin. Ang dami pa oh, yan oh. Yung ganito po. Yan. Last harvest ang ating sitaw. Mag-iintay na lang po tayo sa ano, bagong tanim natin.
Natira pa rin ito. Natitira pa.
Pambaon po ng mga bata. Maigi rin na rin.
Dalawa.
Nahuli nga po yung ating tanim. Pero ayos din po.
Dapat may ano, kasunod na.
Dapat po ay ano ay may nabunga na po na kasunod.
Nabunga na ano.
Ayun nga lang ang nahuli, di wala tayong magagawa kundi mag-intay po. By November na po yun. Kalahating buwan, isa't kalahati bago mamunga po. Yan. Meron pa naman po tayo na kukuha. Yan po. Yan, damo na po. Yan oh. Bali ito po ay ating i-spray na lang mga FarmVin. Yan. Ito po ay, yun nga po, gayak po natin sa next year po. 2026 po ito. Tataniman natin ito. Talong po ito mga FarmVin. Yan, malawak po yung talungan natin. Mas maganda po ay ano, January po magtanim ng talong. Or December po.
Dami.
Para mauna-una tayo.
Dami kay Sir Ryan. Eh, ano?
Gawa ng ano ay, ibig sabihin ko marami magtatanim ng ano, January. Eh, dapat December po pala ay makatanim na tayo para medyo mauna po tayo. Ganun po. Baka magdagsaan po ay ano naman. Biglang mura yun. Pag namunga.
Ang ganda dito eh.
Kalaghatian po ito po.
Ang dami pa.
Ng ano, December pala pwede. Bago pumasko po. Kailangan ay nakatanim tayo. Wala pa nga palang punla mi. Mga punla na lang mi.
Bahala ka.
O ano, bili. Bahala na po kung anong maganda. Maganda yung ating sili ano mi. Maganda po yung ating sili.
Wala na sitaw, Bago ka pa, bago ano na.
Malaki na.
Wala pa tayong trili.
Ari naman po yung ating update sa ating sitaw po na bagong tanim. Yan, ganda na po. Oh. Ay, sprayin pala. Daming guyam po. Oh. Yan. Ay, sprayin. Spray ko pala mamaya hapon ito. Sa guyam. Ang ganda na po mga FarmVin oh. Yan oh. Ay, ang dami oh. Ah, ganda na po oh. Yan oh. Berde na po. Kaya nung gara na po, nakakatuwa. Yeah. Ay, maamlay na oh. Yan oh. Ah, good news po oh. Yan, ang ganda. Nakakatuwa naman oh. Yan, lapad na. Ay, pag may isang buwan po mga FarmVin. Naglag. Yan, ang gara. By November naman ari, ating tutubiganin po ito. Gawa ng Marso na po ang ano nito ay ang ani. Tag-araw po ang ani nito. Kapag tayo nagtanim ng January. Aabutin ng Abril pala. Tubiganin po natin ito. Pandagdag po dun sa bukana. Marami-rami po yung ating maani ngayon kapag ka nagtanim tayo. Ayan, ang ganda po mga FarmVin. Oh, ah, buhay na buhay na. Nakakatuwa. Yung mga hulip natin ay sumibol na din po. Yeah. Gara nito mga FarmVin. No? Antay-antay lang po tayo. Yan oh. Ay, hulip natin ito oh. Yan oh, humabol din po oh. Oh, hulip yan oh. Ah, walang bungi. Yan, ganda po. Ay, isa laang yan, ang bungi. Nakakatuwa. Mga isang araw, lalagyan natin ng trellis po ito. May mga trellis naman po tayo. Kumpleto na yan. Ilalagay lang natin. Yan, ari oh. Meron pa rin pala oh. Yan, spray na lang natin yan. Para malantanda mo. Uminit naman po ang panahon. Yan, gara na po. Nakakatuwa na. Ah, salamat po. Thank you Lord sa mga biyaya. Yeah.
Pag may isang buwan yan ay ayos na. Ang dami pa rin po mga FarmVin, no. Salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Yan, mauwi na po tayo.
Hindi na.
Dati po ay pasan. Ah, ngayon po kilik na lang. Bawi na lang po tayo sa susunod. Ganun po talaga.
Ay, wala na eh.
Nakaranas po tayo ng madaming bunga ay. Ngayon naman pinalipas talaga ng ganyan.
Meron sili. Okay.
Hindi laging ayos. Pero ating ayusin po. <laughs> Yung mga bago. Yan, ito, sprayin po mga FarmVin yan. Tigil natin ito. Yan, lahat. Lawak ito. Taniman pa ito ng sitaw po ito. Kabak na ito. Dating talungan ito eh. Marami. Ah, ligo po muna mga FarmVin. Liligo po. Tony! Saan sila Tony? Parnoel, tara.
Sila dito.
Mamaya kumuha kayo doon ng ano. Sitaw pare.
Ha?
Manod kayo sitaw, ang dami. Sitaw pare, gulayin. Ah, Parnoel, pre.
Doon sa inyo? Doon sa ano?
Oh.
Himayin nga lang.
<laughs> Marami pare.
Kangkungon?
Pre, marami
Ha?
Meron ka?
din.
Meron din.
Meron ka kasi.
Yan, naginig po sila dito.
Pa.
Ayun pare, ang laki ng timbo na.
Yung ahas pare, nakita mo? Yung ahas na malaki kanina.
<laughs>
Nanghabol po kami ng ahas kanina. Pagkalaki. May 3 kilo ano? 3 kiluhan.
Okay ano?
Ah, hindi lang.
Isang dipa mo ano? May isang dipa mo?
Doon sa baba po.
Ha?
Doon sa baba ng babuyan. Pre!
Hindi yun. Ito ba?
May saay din doon. Sitaw, ang dami.
Manayad kayo doon ng sitaw.
Saay din ninyo.
Sitaw?
Sitaw, ang dami pare. Gulayin.
Dami doon.
Mamaya pare. Ah, si pare Andy.
Kumusta po?
Yun.
Manayad kayo doon ha.
Mabuti naman utoy. <laughs>
Bago kayo magsiuwi.
Ha? Last service pare are.
Ang dami doon.
Saidan. Marami pa hanggang...
May mga himayin, mayroong pwede pa.
Oo, mamimili kayo.
Meron kasing isang dangkal lang ba?
Ayos pa naman.
Malutong ay isang dangkal.
Oo. Yan laki po ng patula mga FarmVin, oh. Yan. Kukunin po natin. Dito po tayo sa may fish pan, ha.
Hindi pa kayo magulang. Hindi pa kayo magulang.
Hindi pa. Pagkalaki po nito.
Lalaki pala yun ng ganong kalaki.
Yan, taba po. Oh. Sa fish pan po ang bagsak nito.
Sala.
Ano, sapul.
Sala, dali mo ang amlay. Yan.
Ito.
Yan,
Aba, ba't ayaw?
yan, yan, yan.
Yan po. Oh.
Ay, nahakit, tata.
Yan, laki oh.
Ayan, baka palalawit mo dito.
Oh.
Hindi pa kayo magulang.
Hindi pa yan.
Ay.
May kuha yun eh. Laki oh, sumabit po oh. Madalang amlay, ah, pagkalaki.
Ano, lambot pa, ganda.
Mitig.
Doon pala yung pinuputi eh.
Swerte po, hindi na sumabit sa, hindi na po bumagsak sa fish pan.
Hindi nahulog sa tubig.
Ari ang bagsak ni.
Ilan yan, dalawa? Baka lalaki pa yan.
Isa lang. Oo. Ay, kaya lang, ano.
Ano? Payat na sadya. Oo, madali ako ng ano.
Wow.
Nasaan pa? Dalawa yun ah.
Isa lang.
Oh, ayan pa yung isa oh.
Alangan eh.
Ano pa yung isa? Oh, malaki pala yun.
Maliit. Ito, liit pa oh. Yung isa yun, may gitli may oh. Pwede kaya yun.
Sexy hun.
May gitli po oh.
Sexy hun.
Oh. Kuha mi.
Ano lang kukunin ko?
Baba. Yung. Dalawa na andun sa baba.
May puti.
May guyang.
Ay! Bulok pala yan. Na, may tubig na.
Ay, pwede pa.
Hindi, napasok na yun ng tubig.
Ganda pa.
Putol. Putol.
Ang sarili, mamaya. Lako sa hipon, ano. Wala na.
Na.
Sa may saging pa doon. Ayun pa, sa may saging niyo.
Doon, may isa pa dun.
Yan, tara doon.
Pandagdag po yan. Wala ba doon sa may bubong?
Wala.
Ay, meron.
Buko pa.
Maliliit pa. Ang dami.
Yan, punla po natin sili.
Ay, osner yun.
Malalapad ng dahon.
Ang
Yan.
dami ito. Akin na.
Ang lapad ng dahon.
Yan po. Anong variety nga ba ito, may?
Lahat lang. Hindi ko alam.
Tatlong klase po ito.
Bahala na yan pag buhay.
Oo. Ito po yung ating ipapalit doon. Sa may unahan po. Ito po ay ilang tray nga ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun, 10 tray po. 100 mahigit ang isang tray. Yun, may 1,000 puno po tayo.
Pag nabuhay lahat at di kinain ng
Pag nabuhay po.
mga
Aabangan po natin ito. Pan-December po ito. Tamang-tama ito sa December.
abot pa yan ng December, abot pa yan.
Ha?
Abot pa yan December.
Oo, abot pa ito. Kaya ma-deliver po tayo mga FarmVin sa baba. Maigi rin po. Pangkonsumo. Kuya Joe, ano kakanin mo?
Ha?
Anong kakanin? Ah, page daw. Ha?
Ano na
Hindi ah. Kay Lola Linda. Yan, tinapay may oh.
Mamaya.
Pangpalamanan.
Ang sakit mo ako na lumagot.
Ay, tinapay may oh. Sarap. Ma-deliver po.
May ano ba si Grace? May order?
Wala. Ang gustong, ang hinahanap sa akin ay ano?
Kay ano po yan? Sa aming ninungin.
Anong tawag doon? Saging. Wala man akong saging.
Ay. Yan.
Lola!
Kangkong, sitaw, patula.
Lola!
Baka tulog.
Gulay po.
Tulog daw. Ano ba yung ano mo yan, Mare?
Sari-sari po.
Sari-sari.
Ano yung dahon na yan?
Kangkong.
Kangkong.
Dalawang tali. <laughs>
Kala ko saluyot.
Pauwi na po tayo. Tapos na po mag-deliver. Bye-bye po mga FarmVin.